Aabang ka na naman ng dadaan, ha? Anyari sa'yo, itim? Kakahabol mo doon sa flies. Anong nangyari? Pinasok yung tenga mo? Anyari sa tenga mo? Hmm? Kanina ayos ka pa. Naglaba lang ako, ganyan ka na. Kanya-kanyang pwesto. Laki-laki mo. Pag may dumaan dyan, matatakot na naman sa'yo. Maantok ka pa. Natatakutan pa naman yan sa sobrang laki. Pero mabait yan. Di ba, itim? Kaya ba, huwag kang iihi dyan, ha? Amoy-amoy ka na naman. Kilala kita. Pangisi-ngisi ka pa, ha? Pagkatapos kong maglinis, andito kayong lahat. Kanya-kanyang pwesto. Ba't hindi ka mapakali, itim?
Ginagawa mo dyan? Nagpapalamig si Choco eh. Mamaya matatakot na naman yan pag may nagpaputok dyan. Ang aga-agang hihilig magpaputok. Ay, muta ka pa itim oh. Hindi ka pa naghilamos ano. Yan si Kaysa oh. Aba, anong iniisip mo? Kwento mo nga. May lumilipad kasi, may isang lipad na nakapasok eh, hinahabol nila. Abang-abang sila sa mga lipad-lipad na pumapasok. Anyari sa kay itim, ha? Haba? Maliwanag na oh. Kalaban na rin ako. Kalaban na si Mama. Huwag na kayong magkalat. Yung mga batang naglalaro eh, gusto nilang makisali. Kala mo naman isasali kayo ng mga bata. Hindi kayo isasali. Tatakutin nyo lang. Baba dyan, haba. Baba dyan. Ay, hanggat hindi ako nagagalit, hindi bababa eh. Dito lang kayo maglaro. Mahirap na yung baka mamaya ma-scratch nyo pa eh. Dito lang kayo. Aba! Huwag lalabas ha. Dinadamban niya yan eh. Kaya yung screen namin ay tabi-tabingi na. Hanap na naman siya ng pwesto. Baba! Gutom ka na? Gutom ka na? Haba? Gutom ka na? Ay, tinatanong eh. Gutom ka na? Baba! Ay, gutom na. 12 na nga naman. Mamaya. Kakatapos ko lang maglaba eh. Kakain na agad. Maglaro muna kayo. Clover, umupo ka nga. Berber, upo. Upo lang, di ka mapakali. Kasi kung gingging.
Nagagalit si Choco, oh. Naiinggit sa'yo si Choco. Bumaba ka dyan. Pasaway ka. Kahol. Hindi na naman tuloy mapakali. Anli kahol na naman yan si Choco. Ginagaya ka kasi Haba eh. Pag tumigil yan si Haba, ito ang papalit na bulilit. Eh, wala pa namang humpay yan. Choco, matulog ka. Halika dito. Mamaya may paputok na naman, wala ka na namang pahinga. Takot-takot ka na naman. Kana, akyat dito. Tulog. Tulog dito sa tabi ni Mama. Dito, sa pwesto mo. Diyan. Papakarga pa eh. Mahuhulog ka. Dito ka. Dito ka, mas mahangin dito. Yan. Diyan. Para hindi ka initan. Para hindi mag-init ang ulo ni Choco. Para hindi mag-init ang ulo ni Choco. <laughs> Takot yan. Takot putok. Haba dila, oh. Okay. Wala naman yan. Putukan lang yan. Piyesta eh. Piyesta. Kaya may putok-putok. Wag natakot. Wawa aman o, iyak-iyakan yan. Tawawa. Karga ni ate yan. Wawa yan, bebeng yan. Ay, umiiyak na, o, batya na ang mata. Putok lang yun eh. Oh, tingnan mo mga kapatid mo, relax lang. Ikaw lang ang takot sa putok. Oh, takot putok-putok yan. Wawa. Wawa aman, bebe. Tama na po ang putukan. Wawa, bebe namin, oh. Huwag ninerbyos. Huwag na po magpaputok. Tama na po paputok at takot na po ako. Tama na po paputok nyo dyan. Pwede namang magsaya ng walang paputok eh. Di ba, bebe? Salbahe mga putok-putok yan. Nervyos bebe namin. Yan habang nagna-nervyos, oh. Kangga-kangga lang yan ni ate. Karga ni ate yan, bebe love yan eh. Bebe love, ingal-ingal yan. Ang lamig naman ng panahon, hingal-hingal sa sobrang nervyos. Nervyos yan sa paputok. Relax na, wag nang nervyos. Wag na nervyos yung bebe. Bebe love. Bebe, tingnan mo mga kapatid mo, oh. Oh, mga chill lang sila. Asan yung haba na makulit? Ayan ang haba na makulit. Kahit na may putukan, chill-chill lang yan. Chill-chill lang? Chill-chill lang yan. <laughs> Ayan, si Clover, oh, hindi rin yan takot sa paputok. Gabing-gabi na nagpuputukan pa, oh, ang dilim-dilim na sa labas. Sino kaya yung maraming pera na yan na maraming pambili ng paputok? Nako, kung binili nyo pa yan ng ulam, nabusog pang pamilya nyo kaysa paputok kayo ng paputok dyan. Di ba? Di ba, Bangbang? Ay, walang pakialam si Bangbang. Basta siya matutulog. Busog eh. Busog ang Bangbang eh, no? Busog. Saan nga pala si Pungging? Ayun ang Pungging sa ilalim. Oh. Natutulog habang nagpuputukan.
Habang may Pepito eh, may piyesta, putukan sila ng putukan dyan. Ano? No? Habang may bagyong Pepito, may putok-putukan pa silang nalalaman, no, bebe? Oy, bebe. <laughs> Pau Pau, anong ginagawa mo? Tulog na, gabi na. Psst. Pau Pau. Pau Pau. May collar ang Pau Pau. Ang cute ng collar ng Pau Pau. Pau Pau. <laughs> Natakot nyo naman si Pau Pau eh. Ayan si Pau Pau, oh, may collar na. May collar si Pau Pau, bakling ang collar mo, pink. Pink ang collar ni Pau Pau, oh.